So yun mga kanoypi, nakuha na natin yung pera na pinadala sa atin, di ba? So thank you so much ate sa binigay mo. What's up mga kanoypi? Good morning sa inyong lahat ng mga solid kanoypi. Nandito pala tayo ngayon sa Chungli. Pumunta ako ng Chungli ngayon para pumunta rin ng Western Union. At may nagpadala sa atin ng pera mga kanoypi. Galing ng Sydney, Australia. At ngayon pa lang ate, nagpapasalamat na ako sa inyo. Thank you so much sa binigay nyo para magamit namin na pangkain ng mga kasama ko sa challenge. Sila Junward, Junald, Lister, ako, syempre si Kanoypi, at kasama rin natin si Kuya Noli Basyaw. So ngayon, pupunta ako ng Western Union, pero hihiram muna tayo ng U-bike dito. Magbabike na lang ako papunta doon para mabilis. Dito tayo sa may harap ng train station pupunta. Hindi sana ako pupunta dito sa Chungli kasi nakakatakot mga kanoypi. Marami na ring may COVID dito, may sakit sa Chungli. Kaya ngayon, kukunti yung tao ngayon na makikita nyo dito. Mahirap na kasi. Diba? Kahit ako, natatakot din ako na lumabas eh. Pero kailangan natin kunin yung pera na pinadala ni ate. At maraming maraming salamat ate. Ayaw niyang magpabanggit mga kanoypi ng pangalan. Basta galing ng Sydney, Australia yung pera na yun. Siguro sa linggo, kakain na lang kami ng mga kasama ko doon. Magluluto kasi siguro kami mga kanoypi or kakain na lang sa labas. Tignan natin yung panahon. Kung maganda yung panahon, magluluto na lang kami. So nandito tayo ngayon sa harapan ng Chungli train station. Ayan, nasa likod ko yun mga kanoypi. Diyan, diyan tayo hihiram ng bike. Ayan yung Chungli train station ngayon. Ang hirap na tawag nun saan saan pumupunta. Yun lang yung ranta natin dito sa Chungli. Makapunta ng Western Union. Malapit doon sa may Carrefour, alam nyo na yun. Hintay lang natin, stoplight.
Diyan, hiram tayo ng bike dito mga kanoypi. Para <laughs> makapunta na tayo doon. Ito na lang yung hihiram. Ay, may basura. Hanap tayo. Ito na lang. Tingnan natin kung hindi flat. Basa yung upuan. Ay. Punas na lang natin tong <laughs> jacket ko. Itong mahirap dito pag basa eh. Di ba? Yan, hiramin natin yan. So, kailangan na naman natin. Bali, hiniram ko yung card ni John Ward kasi yung card ko hindi pa na-register. Nawala yung card ko na na-register dito sa U-Bike na to. Ayaw naman. Yan, nahiram na natin mga kanoypi. So, magbabike na tayo papunta doon sa Carrefour malapit. So, tara na mga kanoypi. Nakahiram na tayo ng bike. Di ba? Diretso na lang natin dito, banda.
I'll be your anything if you'll be the one to take me home. 'Cause right now everything makes me wanna leave this place and roam. Make me feel alive. Take my hand and run, let me be the one. Let's just take the dive. Night's only begun, don't you think we're done? Don't you think we're done?
Bali, sabi nung nagpadala sa akin mga kanoypi, gamitin daw namin yung pera na yun para ano, magsalo-salo ng mga solid kanoypi <laughs> na katrabaho ko. At yung iba daw doon, ibili ko daw ng pagkain ni Milo. Para may pagkain daw si Milo. So, ito na yung daan na papuntang simbahan. Hindi tayo pupunta dyan. Dire-diretso lang tayo. Kasi yun yung ranta natin dito eh.
Malamig yung panahon mga kanoypi. <laughs> Buti na lang makapal tong jacket natin. Makapal yung jacket na gamit ko. At buti na lang tumila yung, yung ulan. Kung hindi, nagbasa na tayo. Pero mas maganda na nakabike. Nakadoble pa nga ako ng face mask para sigurado. Kailangan natin yan na sigurado pag lumalabas tayo. Di ba? Mag-ingat. Dito tayo dumaan sa may shortcut, mga kanoypi. <laughs> Para mabilis lang tayo. Ayan, itong ilog na to. Dito marami yung tilapia pero marumi, mga kanoypi. At malapit na tayo sa pupuntahan nating Carrefour.
I'll be your anything if you'll be the one to take me home. 'Cause right now everything makes me wanna leave this place and roam. Make me feel alive. Take my hand and run, let me be the one. Let's just take a dive. Night's only begun, don't you think we're done?
So mga kanoypi, nandito na tayo sa bangko na pupuntahan natin para makuha natin yung pera. Ayan, nandito na tayo sa Western Union. So iparada ko lang tong bike na nirentahan ko para makapasok na tayo dyan at nang makuha na natin yung pera tapos uwi na rin tayo. Ayaw kong magtagal dito sa Chungli. Natatakot ako mga kanoypi. <laughs> Bali, naparada ko na yung bike mga kanoypi. Pasok muna ako dyan. Balitaan ko na lang kayo mamaya pag nakuha ko na yung pera, di ba? So, yun mga kanoypi. Nakuha na natin yung pera na pinadala sa atin, di ba? So, thank you so much ate sa binigay mo. Kaya matutuwa yung mga kasama ko doon na maititreat mo sa labas. Makakapagluto kami siguro or depende sa panahon mga kanoypi. Kung maganda yung panahon, pagluluto na lang kami sa labas. Pag maulan naman, siguro bibili na lang kami para ano, 'di ba? So, tapos na tayo dito sa Western Union at uwi na tayo. Balik na tayo doon sa bus station para makauwi na tayo ng Chialin. So, tara. Tara na mga kanoypi. Bike na tayo ulit.
Papuntang Chungli. <laughs> Ay, buti na lang mabilis na nakuha yung pera, diba?
I'll be your anything if you'll be the one to take me home. 'Cause right now everything makes me wanna leave this place and roam. Make me feel alive. Take my hand and run, let me be the one. Let's just take the dive. Night's only begun, don't you think we're done? Don't you think we're done?
Pabalik na natin yung U-bike mga kanoypi. At ano, papunta na tayo ng bus station. Pauwi na tayo ng Tayen. Mahirap magtagal dito kasi marami dito sa Chungli yung case. May dala rin akong alcohol dito para ano, may panghugas tayo para protection natin, di ba? Ang kukunti yung tao dito sa station na to, Chungli. Ito ngayon yung sitwasyon dito sa Chungli Station. Kukunti yung tao dyan. So yon mga kanoypi, nandito na tayo sa may bus station. Aantayin ko na lang yung bus na daraan sa amin para ano, hindi na tayo umikot ng Tayen, diba? So update ko na lang kayo mamaya mga kanoypi. So ito na yung bus na sasakyan natin. fifty eighty-two. Alam mo? Oo. Yan mga kanoypi. Pasok na tayo dito.
Step one, wake up early, gonna rise with the sun. Step two, get some good, some food in you. Step three, think real hard about what you wanna be. Step four, f everybody, just do your thing. Wake up, today's gonna be a good day. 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 Wake up, today's gonna be a good
So, nandito na tayo mga kanoypi sa lugar namin. Dito sa Chialin. At mamaya papasok pa tayo ng trabaho. Sinaglit ko lang yun na kunin para sa susunod na araw mamamalingki tayo o ano, bili tayo ng lulutuin namin na pagkain. Ayan, yan yung company namin, Chialin. So, nandito na tayo. Buti na lang kanina mga kanoypi, di ba? Hindi na, hindi umulan. Nung nandun na ako sa terminal kanina, umulan na. Maraming maraming salamat mga kanoypi dahil sinamahan nyo na naman ako ngayong araw na to na pumunta ng Chungli. At nandiyan pa rin kayong sumusuporta sa lahat ng mga videos ko. Maraming maraming salamat ulit mga kanoypi. Stay safe. Kita-kita tayo sa pagsha-shoutout natin. At yun na nga mga kanoypi, nandito na naman tayo sa last portion ng vlog na to. Sa mga nagpa-shoutout at nag-comment, tapusin nyo tong vlog na to, baka nandito yung mga pangalan nyo. At umpisa na natin na mag-shoutout sa inyong lahat ng mga solid kanoypi. At unang-una yan, happy happy birthday nga pala kay Jana Elisa Tapia ngayong January twenty-two, ngayong araw na to mga kanoypi. Happy happy birthday sa'yo. Greetings from Choco Choco T V. At shoutout na rin tayo kay Antonios at Antonio Morales ng San Fernando, Pampanga. Greetings from Laika Morales. Shoutout na rin tayo kay Christopher Verdejo at kay Rhea Verdejo from Malabon. So shoutout sa inyong lahat dyan, magpapamilya sir. At shoutout na rin tayo kay Sir Rodney Matias at Matias family from, uh, California, U S A. Shoutout na rin tayo kay Ate Lina Gapasin. Shoutout na rin tayo kay Ate Dolorbina Mina na solid supporters from Villasis, Pangasinan. Shoutout na rin tayo kay Rosemary Pascua. Shoutout na rin kay Ate Edna Robles. Shoutout na rin tayo kay Ate Linda De Leon. Shoutout na rin tayo kay Ate Karen Villanueva. Shoutout na rin kay Ate Nitz Mabini. Shoutout na rin tayo kay Jason Cabales from Palina S.
At shoutout na rin tayo sa mga vlogger din na gustong mag-promote yung kanilang mga YouTube channel mga kanoypi. Unang-una yan, shoutout kay Francine Journey ng Dubai. Shoutout na rin kay Just Lani Vlog ng Canada. Shoutout na rin kay Rich Kabayans Vlog. Shoutout kay Calzada Europa. Shoutout kay Perdi Andrea. Shoutout kay Isip T V ng California, U S A. At shoutout na rin kay Dadami Vlogs ng Melbourne, Australia. Shoutout na rin kay Ate Cherry Chen, Taiwan Warrior. At shoutout na rin kay Kuya Mick T V. At shoutout na rin kay E R Kabayan Vlog. At shoutout na rin yung kaibigan ko na nasa Czech Republic na si Papa Joe Vlogs. At shoutout na rin kay Trip ni Kabisyo. So dito na naman natin tatapusin ang vlog na to mga kanoypi. Maraming maraming salamat sa suporta nyo palagi at maraming maraming salamat ate from Sydney, Australia sa binigay mo na pera. Antayin mo yung mga video pa na susunod ate kung saan mapupunta yung pera na binigay mo sa amin. So thank you so much ulit sa inyong lahat mga solid kanoypi. Maraming maraming salamat at kita-kita na naman tayo next vlog. Sa mga hindi pa nakasubscribe, please mag-subscribe ka na sa baba. Click mo na yung subscribe button dyan at click mo na rin yung bell notification para updated ka palagi sa lahat ng video vlog pa na i-upload ko dito sa bansang Taiwan. Thank you so much ulit. Huwag niyo kalimutang mag-subscribe at mag-like sa video na to mga kanoypi. So, kita-kits next vlog. Stay safe lagi and I love you all mga kanoypi. So, peace out!